What's up mga tol? So ngayong araw is uh, first day ko sa work. eleven months uh, ng stay ko rito sa Canada. Ngayon lang magsisimula yung uh, first job ko. Kaka-hire ko lang last week and then mag-start ako today. Medyo nakakakaba kasi nga uh, first time ko magkatrabaho dito sa Canada. And yung trabaho ko nga pala is uh, graphic designer. Dito uh, medyo malapit lang din yung Uh, yung studio na papasukan ko kasi maglalakad lang ako ngayon. And yun, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko ngayong araw and kung paano yung pinakaunang araw ko sa trabaho. So, samahan niyo ako. Tara! So, ayan mga tol, no? Lalakad na ako papunta sa work. So bali, doon lang yung work. Medyo malapit lang siguro. five minutes walk simula sa bahay. And maganda na rin yan dahil siguro hindi ako malilate dahil malapit nga lang. Wag lang uulan dahil naglalakad lang ako dahil yung kotse, uh, si Jamie nagdadala, yung wife ko. Dahil mas malayo yung work niya, so siya yung magdadala ng kotse. Yun. So balikan ko na lang ulit kay mamaya. Yan, nandito na ako sa work. So yan yung uh, workplace. Yan. Yan siya. So simbahan siya. Yan. Whew. Pagod ako ah. Yan. So dati siyang simbahan and then ginawa siyang creative studio. So yan. Pasok na muna ako. Hindi ko alam kung anong aabutan ko. So balikan ko kayo mamaya.
So, yan na. Ah, tapos na yung shift ko ngayong araw dahil uh, naka part-time lang ako dahil may class pa yung school. So, I'm allowed to work twenty hours per week. So, yung pasok ko dito is nine to one until June seventh. So, pauwi na ako ngayon and wala naman masyadong ginawa dahil sinet up lang nila yung laptop na binigay sa akin and then in- introduction lang sa mga programs na ginagamit nila. At yun lang, nothing much. So, bukas, uh, ititrain naman ako doon sa mga kailangan gawin. So, yun. Mapapansin nyo, ang dami kong dala. Yan. I-unbox ko mamaya. Uh, welcome gift yan nung company. So, naglalakad ako pa uwi and medyo maulan. So, mamaya na lang ulit. So, yan. Nasa bahay na ako. At unbox natin lahat na nakuha ko ngayon. Araw na to, galing sa Brooks. So, yan. Ito yung key fob ko. So, yung key sa office. So, anytime daw na gusto namin pumunta, eh, pwede kayo pumunta. Uh, so, bali, Monday to Friday yung work. So, pwede kami hindi pumun- pumasok sa office ng Monday and Friday. So, pwede kami mag-work at home. So, eh. And, and then ito, itong dalawang to. So, I think it's a coffee mug. Oops. Yan. So, ayan nga. I think pareho lang to. Oo nga. Ito yung laman niya. Yeah. Mug with the logo ng company. And then, wait. This uh, hoodie. Yan. Brooks Creative House. The hoodie.
Then, meron pa dito. Ah, ito. Medyo makalat yung kwarto namin. Yan, sweatshirt. Yes, sweatshirt to. Na may nakasulat din na Brooks Creative House. I think it's one, two, two sweatshirts and two hoodies. Not bad. At uh, ito, nasa bag ko. Charger ng laptop. And laptop. So, binigyan ako ng company ng laptop. Yan. So, yan lahat yung binigay sa akin ng company. Which is not bad. So, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Sa aking first day. So, uh, gusto ko lang din palang i-share to. So, simula nang dumating kami dito sa Canada, uh, mag-iisang taon na kami dito, so eleven months, almost eleven months. Uh, naghahanap na ako ng trabaho, pero medyo mailap. So, kahit anong trabaho, pinasukan ko na. Uh, nag-apply ako as a housekeeper, nag-apply ako sa Walmart, kung saan saan ako nag-apply. So, and then, there's one time na nagpasa pa nga ako ng resume. I went to the store to uh, pass my resume, pero sa, binalik nila sa akin yung resume, sabi ayaw nila ng student. So medyo nadi-discourage na ako nung mga panahon na yun. So yun, uh, diretso lang sa pag-apply, sa pagpasa ng mga resumes. And then uh, ilang months na rin yung dumating hanggang sa na, nagsawa na ako. Wala talaga. So sabi ko siguro uh, tapusin ko lang muna yung uh, program ko. Then saka ako makahanap ng work. Pero medyo mahirap kasi pag isa lang talaga yung nagtatrabaho. Lalo na uh, nagti-tuition fee pa ako na sobrang taas. So nakakaawa yung wife ko kung siya lang yung magwa- maghanap ng, ng nagwo-work. So tuloy pa rin ako, uh, naghahanap ako ng work. So kahit hindi graphic design related, talagang nagpapasa ako ng resume. And then uh, one time nag-post yung school. Actually, yung professor namin nagsabi na hiring daw ng graphic designer yung S C S U, which is yung uh, parang student council ng school. And then, nung sinabi niya yun, dali-dali, pumunta ako ng library to print my uh, resume and then yung portfolio ko. So, uh, medyo makapal yung page nun, kaya naubos yung print credit ko.
Uh, and then, only to find out, nung pagpasa ko ng resume doon sa mismong S C S U, sabi nila sa akin, dito sila nag-hire ng international student. So, medyo na heartbroken ako nung kasi I know na kaya kong gampanan yung trabaho, pero dahil international ako, hindi nila ako pwede i-hire. So, nabuo na sa isip ko na ah, siguro talaga hindi talaga ako ma-hire na graphic designer dahil priority nila yung mga locals. There's this one place na lagi ko siyang nadadaanan tuwing uh, nagbo-volunteer ako dati dahil yun yung way papunta dun sa pinagbo-volunteeran ko. So, nung una ko siyang nakita, akala ko simbahan. E di, pero may nakalagay na Creative House. So, sabi ko, ano kaya to? And then, sinearch ko siya sa Google and then nakita ko, uh, may YouTube channel sila and then may mga pages. Nakita ko ang ganda ng loob. Sabi ko, wow, uh, pangarap kong makapagtrabaho dyan. Siguro pagka-graduate. So, tuwing dumadaan ako dun sa lugar na yan, lagi ko sinasabi sa sarili ko na balang araw, magkatrabaho ako dyan. And then, one time, mm, dahil nag, nag-research na nga ako about sa kanila eh, uh, I found out na puro Canadians yung nandun. So, ninety percent ay Canadian. So, meron lang doon na ibang lahi, which is Mexican and uh, Nigerian. So, yung Mexican, nasa Mexico. So, bali, ngayon ko lang nalaman na na-remote pala siya doon. Uh, animator siya doon. Uh, yun. Sabi ko, uh, siguro pagka-graduate, eh, try ko mag-apply. And then, yun nga, dahil palagi ako nagche-check ng mga uh, job sites, nakita ko, yung company na yun nag-hire ng graphic designer. So, sabi ko, try lang. Nag-try ako magpasa ng uh, resume, pero iniisip ko na imposible rin naman talaga akong ma-hire. Dahil nga, estudyante pa lang ako, naisip ko na hindi ako i-hire dahil puro Canadian sila. So, sabi ko, siguro ayaw nila ng uh, ibang lahi doon. Kasi may mga ganun talagang company dito na as much as uh, possible, puro locals lang. So, ako, uh, ano lang, uh, try lang, bahala na ganun. Pa, sa akin, wala, wala akong, alam ko sa sarili ko na hindi ako ma-hire. So, siguro, siguro months din yung dumaan na wala ako narinig na reply sa kanila. And then hanggang sa nalimutan ko na nga.
And then, uh, random, one day, nakareceive ako ng email asking na kung kailan daw ba ako pwede para sa interview. So, inisip ko, saan kaya to? And then, chinek ko yung email. Yun nga, nakalagay, Brooks. And then, company email yung ginamit. Yung manager yung nag, uh, uh, nag-email sa akin. Tinignan ko, sabi ko, ah, sige, try ko lang magpa-interview. And, try lang, wala namang masama eh, diba? Sabi ko, kung hindi man ako matanggap, at least nakapasok ako doon sa loob ng studio nila, which is, ang ganda naman talaga. Yung labas is simbahan, pero yung loob, grabe, ang, ang aesthetic. So, para sa akin, wala lang. And hindi na nga ako nag-print ng resume eh. Good thing, nung nagpunta ako doon, is dala-dala ko pala yung pinrint ko galing na dapat intended para sa S C S U. So, dahil nasa bag ko lang yun, hindi ko na pinalak ilabas. Tinago ko na sa bag ko. Yung bag ko na dala ng araw na yun is nandun yung, uh, C V ko. So, nung paglabas ko ng portfolio ko, sabi sa akin nung, nung mismong owner, hindi na kita i-interviewin, uh, i-walk through mo na lang ako dito sa, sa portfolio mo. So, ayun, pin- pinakita ko yung gawa ko. Uh, in-explain ko kung para saan. May mga tanong siya sa akin na, ah, bakit ganito yung ginawa mo, ba't ganyan? Explain ko sa kanya ng graphic uh, design term, and then yung maintindihan niya. And yun, sabi ko nga, uh, interview lang naman. And then araw din yung dumaan, hindi naman ako nag-expect na mapapa-call back ako. So biglang may na-receive ulit akong email telling me na they want me, and uh, para malaman kung fit ako doon sa company, may bibigay silang test. So I tried, I tried na gawin yung test, which is madali lang naman para sa akin dahil ginagawa ko naman na yun. So, yun. And then kinabukasan, may offer letter na dumating. Uh, they are asking me na magtrabaho para sa kanila. Pero ang problema kasi, ang offer nila sa akin ay full-time permanent, which is hindi pa ako pwedeng mag full-time until such time na matapos yung school. So, ngayon is May uh, twenty-seven. Uh, nakalagay doon sa offer letter is pinapasok nila ako ng May twenty-seven. So, nag-reply ako doon sa email, sabi ko na hindi pa ako pwede mag-work ng full-time until June seven dahil ayun yung end ng class, ayun yung summer vacation. So, good thing, pumayag naman sila na I can work part-time, and then pagdating ng June seven onwards, uh, magpo full-time na ako. So, I'm very grateful na na nag-adjust sila. And dito, may- ang na-realize ko lang din, no, uh, minsan, kaya pala hindi natin nakukuha yung gusto natin. I mean, kasarado yung pinto dahil may uh, mas better na pinto si God para sa atin. So, kung natanggap siguro ako sa S C S U, so medyo maliit lang yon and dahil, dahil school work yon. So, so hindi siya ganun, yung compensation niya hindi ganun kalaki. Unlike dito sa company talaga. So, I'm very thankful sa Lord na yung favor is uh, binibigay niya sa mga sa mga nananampalataya sa kanya. So, hindi porket may nagsaradong pinto, eh, end of the line na yan. So, kaya lang pala niya sinarado dahil merong pinto na mas best para sa atin. So, yun lang. Maraming salamat. At bye-bye.